Ayos yung gawa natin. Yan, hindi na siya nag-leak. Okay. Yan natin takpan.
Picture ka pa. Tagal namin hinanap tong lugar ninyo. Galing na po kami sa barangay at ito ay tinuro nila.
Bakit may ano ba to? Adapter.
Saan?
Ito.
Paano awan, Jaya?
Ganyan siya eh.
Tatlo ang paa.
Oo. Oo.
Tay, hindi po talaga kami magkakamali.
Gusto mo, wala na tong adapter.
Ikaw po yun.
E, paano yan?
Tatanggalin ko.
Sa eskwelahan,
Ah.
Okay lang yan, ground lang yan eh. Wala man yan eh.
Pulas.
Para wala na tong adapter.
Sa bahay. Pero ang ano doon,
Putulin natin to. Bubuksan ko muna. Tara guys, tanggalin natin ang adapter. Nilagyan ng adapter. Oh.
namin.
Hmm.
Tanggalin natin ang adapter.
Wala kayo isa sa akin pag di kayo kukuha ng suso.
Guys, tanggalin natin tong adapter.
Nakakatawa.
Kasi
Tay! Halika rito, tay! Sa asawa mo, construction lang. Tay, halika dito, tay! Kaya tabi ka.
gabal lang to.
Biro lang kita, tay. Nabigla ka nung nalaman mo may utang yung asawa mo. Hindi nyo naintindihan sinabi ko. Siya yung pauutangin ko. Ay, mag-aan ka ng utang sa... Opo. Pauutangin ko kayo.
Tanging ka daw.
Ha? Baka, baka umiiyak na si nanay. Pupunta dito. Ay, may pupunta. So magkano isang balde?
Ano po ito? Ang ano po namin,
Adapter.
Magkano isang libo po ang isa? So nasa limang libo niya.
Opo, lima na po ito.
Ito na,
Pati sarili. Lima
Oh, lima, limandaan isang balde.
Ayun, may adapter nga.
Ang isang araw.
Ay, isang araw, limandaan. So dalawang araw, isang libo. Mahirap mabuhay na.
Binibili po namin sir.
Ah, binibili nyo rin.
Oo.
Ah, pinipili.
Lagyan ng adapter.
Ah, sumisisi. Magaling sumisi si tatay. Magaling ka ba sumisi, tay?
Tanggalin natin.
Kaya pala marami nakuha.
Ayaw.
No? Sipag naman. Sige, dahil gaya na aking sinabi, kaya mga kababayan, ang Team Daddy Frankie, nagbabahay-bahay, puntahan ng mga kababayan natin kagaya nila nanay at si tatay.
Tigas.
Kahit anong hirap ng buhay, pilit pa rin nilang lumalaban. At makita nyo mga kababayan kung gaano sila kahirap. Uh, yung mga ibang bahay dyan nakikita natin, abalang-abala sila magluto.
Ang kanilang handa, kakanin para ipasalubong sa kanilang mga mahal sa buhay na ipag-didiwang ang uh, piyestang patay, di ba?
Hmm.
So, pero si tatay, walang nanay, walang handa.
Guys, tatanggalin na natin ito.
Ulam mo kaninang lunch?
Ito. Putulin na natin yan.
Ha?
Ground lang ito. Baliwala naman to. Yan guys, tingnan natin. Subukan natin kung gagana doon sa saksakan.
Gaano kahirap pinagdadaanan nila nanay tatay?
Yes. Hindi naman po yung ano sir, masipag naman po kami.
Ayan, natin.
Kamasipag naman kayo, kaya meron.
Subukan natin kung gagana ba. Ayan guys, oh, tinanggal ko na yung adapter. Okay na naman. Oh. Ayan na.